Ay, buksan mo! Marilyn!
Ay, Josie. Si nanay po.
Eh, yaman din lamang ay mong kausapin ay yung nag-deliver ng embutido.
Eh baka mamaya mabinat pa siya.
Okay na yung nanay mo. Isang bagay lang naman na hindi okay yun, no? Hay nako, kung nakita mo yung nanay mo kagabi, alam mo ba? Halos hindi na yan natulog sa kakahintay sa'yo.
Eh, hindi ko naman po sinasadya na pag-alalahin si inay eh. Pero kailangan ko lang po talagang gawin yun. Ano man yun sa lahat ng ito. Siguro naman po may karapatan ako gawin yun, di ba? Sobrang dami na nangyayari sa amin ngayon. Hirap na mag-isip.
Naintindihan kita, pero sana hindi mo na yan ginawa sa nanay mo. Saan ka ba kasi nagpunta?
Sa beach po ng kaibigan ni Jerome.
Ay! <laughs> Diyos ko! Tama ako! Magkasama nga kayo ni Jerome. Sus!
Alam mo, Mama Josie, ang bait-bait niya. Hindi talaga niya ako iniwan.
<laughs> Sus! Teka muna. Kayong dalawa ni Jerome? Magdamag? Sa beach? Hoy! Anong ginawa niyo?
Mama Josie, makareact naman.
Oh! Ano?
Wala po.
Wala-wala ka dyan? Eh parang naiihi ka dyan sa kilig. Naku, ito tayo sa akin ha?
Mama Josie!
Naku, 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 naku. Ano Josie? Ano nga nangyari?
Nahiya ako.
Ano nga nangyari?
Kinis niya ako. Kinis niya ako.
<laughs> Oh my God! Sa true? Oh.
Eh, Mama Josie naman. Kasi, ang sabi niya sa akin, gusto niya daw ako. Ako lang daw. Tapos, nagsiselos daw siya kapag meron akong ibang kasamang lalaki.
<laughs> Mariosep! May boyfriend na to si Marilyn!
Mama Josie!
Diyos ko! Ano?
Baka marinig ka ng mga kapitbahay.
Ay, naku, wala akong pakialam dyan sa mga kapitbahay na yan! Marinig nila! Buti nga, mainggit yan! May boyfriend ka na! May boyfriend na si Marilyn!
Mama Josie, hindi ko naman boyfriend si Jerome.
Ano? Arte? Hindi mo boyfriend? Di ba kinis ka na? Tapos sabi niya sa'yo, gusto ka niya. Uy, ano ba yun?
Ganun ba yun?
<laughs> Ano sa tingin mo?
Sa bagay, wala din naman masama kung magkakagusto sa akin si Jerome, di ba? Dahil ba pogi siya at ako, ganito lang, di siya magkakagusto sa akin. Siguro naman, may pag-asang talagang magkagusto siya akin, di ba?
<laughs> Tama.
Hmm? May boyfriend na ako. <laughs> Mama Josie! <laughs>
Tama ka nga.